Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, ten dollar mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagbagsak sa lupa nitong si Puko, kasabay din ang pagtarak ng matulis niyang kadena doon sa ulo ng kanyang kalaban na siyang nagiging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Napakabilis ng pag-ataking iyon ng batang si Gotor na siyang nagiging dahilan din na hindi na nagawa pa nitong si Puko na makagawa ng paraan para sana makatakas ito sa mabangis na pag-atake ng bata. Nasipat iyon nitong si Elias na sa mga pagkakataon na iyon tuluyan na din na napatay ang alagad nitong si Puko. Hindi ito makapaniwala sa bangis ng ginawa nitong si Gotor. Sa isip niya, talagang sa paglipas ng mga taon kakaiba na ngayon ang lakas ng kanyang pamangkin. May mga sugat man silang natamo, ngunit hindi naman ito mga malalalim. Kaya sa tingin nitong si Elias, kung makakaharap nila ang pinakamalakas sa kanilang angkan, itong si Lulumak at itong si Bugon, maaaring matalo nila ito. Agad na lumapit itong si Elias doon sa kinaroroonan ni Gotor at pagkalapit naman nitong si Elias, tanong agad nitong si Gotor. Ano na ngayon ang ating gagawin sa bangkay na ito, Tiyo Elias? Hayaan natin ito, Gotor. Tara na. Kailangan na natin na makalayo agad. Anumang oras, mapag-alaman na ito ng kanilang angkan at maaaring magsipuntahan na ang mga iyon dito sa lugar. Kaya agad nang umalis ang mga ito doon sa lugar at pabalik na doon sa bahay nitong si Don Magno. Samantalang itong si Lulumak, Agad itong nagulantang nang maramdaman na biglang naglaho ang presensya ng kanyang anak na si Puko. Sa mga ganitong mga pangyayari, alam na nitong si Lulumak na maaring mayroong nangyayaring masama sa kanyang anak na labis na ipinagtataka nitong si Lulumak. Malakas na itong si Puko at hindi iyon basta-basta na matatalo lamang. Agad na tinawag nito ang apo na si Bugon at mabilis nilang tinunton ang pinanggagalingan kanina ng presensya ng anak nitong si Lulumak. Batid niya kasi na hinahabol ni Puko ang mga pangahas na umatake sa kanila at nagligtas kay Don Magno. Masama talaga ang hinala ng matanda. Kung napahamak man ang kanyang anak, maaaring napakalakas na ng mga iyon na nagawang talunin ang kinatatakutan ng mga ngatay at pumatay din ng iilang mga albularyo. Mabilis ang kanilang pag-usad at mabilis din na nahanap nila ang bangkay nitong si Puko doon sa tabi ng malaking puno ng kahoy. Nakita din ng mga ito ang butas sa ulo nito na palatandaan na mayroong matulis na bagay ang tumama nito. Kapansin-pansin din ang biglaang pagkulubot ng balat nitong si Puko. Nagtatangis ngayon itong si Lulumak na patulo ang kanyang luha na hindi niya napigilan. Nangangalit din ang bagang ng matanda dahil sa galit at nais nitong makapaghiganti agad doon sa mga pumatay sa kanyang anak at wala nang iba pa kundi ang mga pangahas na kasamahan nitong si Padre Bacalso. Samantalang itong si Bugon, hindi din makapaniwala ang bata sa kanyang nakita at kakaibang galit ngayon ang nararamdaman nito. Nakakuyom ngayon ang mga kamao ng bata at nangangalit din ang bagang. Tahimik lamang ito. Ngunit batid nitong si Lulumak na nag-isip na ito ngayon ng paraan kung paano makapaghiganti. Kaya agad nawika nitong si Lulumak. Dalhin na natin ang bangkay ng ama mo, Bugon. Malakas ang ating kalaban dahil nagawa nilang mapatay ang iyong ama ng ganon kabilis. Kaya huwag kang gumawa ng hakbang na hindi ko alam, Bugon. Magkasama tayong labanan ang mga iyon. Mamayang gabi, gawin na natin ang pagpatay sa mga ito. Alam na natin ang ating mga kalaban at alam din natin ang kanilang kinaroroonan. Kaya madali lamang natin na matunton ang kanilang kinaroroonan ngayon.
Binitbit agad ng bata ang bangkay ng kanyang ama at nagsimulang bumalik na ang mga ito doon sa mga lumang gusali. Tahimik at hindi pa rin nagsasalita itong si Bugon. Hinayaan na lamang din ito ng matanda. Alam nitong si Lulumak kung gaano kasakit ang naramdaman ng kanyang apo sa mga oras na ito. Samantalang sina Elias naman, makalipas lamang ang ilang mga minuto, narating na ng mga ito ang bahay nitong si Don Magno. Ang grupo naman nila ni Padre Bacalso na nauna nang dumating doon, gulat na gulat ang mga ito sa kanilang naabutan. Agad na sinabi nila ni Manong Udo at Carlo ang ginawang pagsalakay ng grupo ng Dapantam doon sa bahay ng Don at napatay ng bata ang lima sa mga ito, kabilang na ang nabihag nila. Napatitig itong si Padre Bacalso doon sa anak nitong si Buhawi. Kanina lamang, sobrang napabilib ito doon sa kakayahan at galing ng pamangkin nitong si Elias na si Gutor. At ngayon, mas lalong napabilib itong si Padre Bacalso sa lakas ng batang si Carlo dahil napatay nito ang mga notorious na mga kriminal at tulisan ang grupo ng Dapantam. Agad na inutusan ni Padre Bacalso na linisin ang buong paligid. Inilagay din nila sa loob ng kwarto ang walang malay na katawan ni Don Magno. Ipinatawag na din nitong si Padre Bacalso at Kapitan Lapos ang mga nagpapagaling na membro ng The Guardian. Sa isip ni Kapitan Lapos, baka tutuluyan ang mga ito ng kanilang mga kalaban kapag napag-alaman na marami silang napatay sa kanilang mga hanay. Ngunit ngayon, dalawang grupo na ang kinakailangan nilang bantayan. Ang grupo ng Dapantam at ang grupo ng mga asasin na siguradong babalikan sila ng mga ito. Pagdating doon nila ni Elias, agad nang nagpupulong ang kanilang grupo sa mga dapat nilang gagawin. Hawak pa kasi ngayon ng grupo ng mga mangangatay ang kayamanan at kailangan ng mabawi agad nila iyon dahil nagpaparinig na ang mga kausap ni Kapitan Lapos na nandoon pa rin sa lugar ng Persignos sa mga pagkakataon na iyon. Hinihintay na mabawi nila agad ang mga kayamanan. Ngunit nanatiling inilihim muna nila ang mga ito doon sa mga katutubong irog dahil sigurado ang mga ito na magwawala sa galit ang mga iyon sa oras na malaman ng mga ito na naglalaho ang kanilang pinagkakaingatan na kayamanan at itong si Kapitan Lapos ang managot bilang kabilang doon sa katutubong iyon at nangangalaga din sa kayamanan.
Kaya balak ng mga ito na salakayin ang kuta ng mga mangangatay bukas ng umaga dahil sa pagkapatay nila ni Elias doon sa isang membro ng mga ngatay. Nagkakaroon ng lakas ng loob na ang mga ito na harapin ang mga iyon sa labanan. Kailangan na nilang mabawi ang kayamanan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nagising na din itong si Don Magno. Agad itong nagpapasalamat sa grupo nila ni Padre Bacalso sa ginawang pagligtas ng mga ito sa kanya. Sa kabila ng hindi niya paniniwala sa mga ito tungkol sa kanilang hinala doon sa grupo ng mga mangangatay. Wika nito sa kanila ni Padre Bacalso. Patawarin ninyo ako, Padre. Mas pinaniwalaan ko pa ang mga traidor na iyon. Ngayon, sila na ang ating mga kalaban. Nasa kanila pa ang mga kayamanan at kailangan ko ng tumulong para mabawi iyon, Kapitan Lapos. Abisuhan ko na din ang lahat ng aking mga nasasakupan na bantayan nila ang lahat ng mga labasan at mga pasukan sa bayan na ito. Hindi maaring makakalayo ang mga iyon dito sa lugar. Sabad naman itong si Elias. Sa tingin ko, Don Magno, hindi nalalayo ang mga iyon dahil sa pagpatay namin doon sa isa nilang kasama. Maaaring sa mga oras na ito, nag-iisip na ang mga ito ng paghiganti. Kaya mas mabuti na mag-iingat tayo sa lahat ng mga pagkakataon. Nang dumating na doon ang apat na mga natitira doon sa grupong The Guardians, agad na tumulong na din ang mga ito sa pagbabantay. Nasa ikalawang palapag ng bahay doon sina Padre Bacalso kasama naman ang Don at itong si Kapitan Lapos. Pinagplanuhan na ng mga ito ang mga dapat na gagawin kinabukasan. Samantalang nasa bakura naman ng bahay na iyon sina Elias, Manong Udo at ang dalawang mga bata. Kasama naman ng mga ito ang grupo ng The Guardians. Nakapwisto ang mga ito doon sa likurang bahagi ng bakura ng Don. Samantalang doon naman sa harapan, mayroong mahigit sa sampu ang bilang na mga bantay. Mahigpit ang kanilang pagbabantay sa gabing iyon dahil inaasahan talaga ng mga ito na sasalakay ang grupo ng mga mangangatay dahil nga sa pagkamatay ng anak nitong si Lulumak. Sa mga oras na iyon, kasalukuyan ng umaaligid doon ang apat na membro ng grupo ng mga asasin. Ngunit sa mga pagkakataon din na iyon, doon sa medyo kalayuan sa bahay nitong si Don Magno, nakaparada naman doon ang dalawang sasakyan ng grupong The Phantom.
Plano nila bukod sa makapaghiganti doon sa dalawang grupo, balak din ng mga ito na matunton ang mga kayamanan na hawak ng mga mangangatay. Maghihintay lamang ang grupo ng mga ito na tumahimik na ang buong paligid bago magsagawa ng mga pagsalakay ang mga ito. Doon naman sa likurang bahagi ng bahay nitong si Don Magno, kasalukuyan ng nagtatago pa doon sa mga kakahuyan ang grupo nitong si Lulumak. Pinakiramdaman pa lamang ng mga ito ang buong paligid at inaalam ang maaring makakalaban nila at kung gaano karami ang bilang ng mga ito. Wika nitong si Lulumak. Luna, mas nakakabuting aalalay lamang kayo ni Lucio sa amin ni Bugon. Kami na ang unang papasok doon sa loob at tandaan niyo ito. Malalakas ang ilan sa kanila. Ang bata at ang isang medyo katandaan, kaya mag-iingat kayo. Itong si Bugon, nanatiling tahimik lamang ito ngayon at sabik ng makaharap ang mga pumatay sa kanyang ama. Ilang sandali pa, muling wika nitong si Lulumak. Tara na, Bugon, sa pagbilang ko ng tatlo, sumunod ka agad sa akin. Agad nang nag-uusal ng mga orasyon itong si Lulumak at nagsimulang magbilang na ang matanda. Sa loob naman, agad na napansin at naramdaman nila ni Carlo, Elias at Gutor ang mga presensya ng kanilang mga kalaban doon sa labas. Kaya agad na naalarma itong si Carlo, agad itong napatayo at agad na wika nito kay Elias. Manong Elias, mukhang nasa paligid na ang mga kalaban natin. Oo, Carlo. Manong Udo, umakyat ka na doon sa ikalawang palapag at abisuhan mo na sina Padre Bacalso na may mga nilalang ang umaligid sa paligid. Mabilis naman na tumalima ang matanda. Agaran itong tumayo at agad na itong naglalakad papunta doon sa loob ng bahay. Ngunit habang naglalakad ito, biglang napasigaw itong si Manong Udo nang may mga lumabas na mga baging galing sa ilalim ng lupa at napupuluputan na ang mga paa ng matanda. Pagkatapos ang ilan naman doon sa mga baging agad itong naghulma bilang si Lulumak. Mabilis na kumilos din ang apat na mga guardians nang makita nila ang mga kaganapan na iyon. Ngunit bago pa sila tuluyan na makakilos, may nakita na silang humahagibis na mga maliliit na bakal na mayroong matutulis ang dulo ng mga ito. Kaya agaran nang nagpulasan ang mga ito, ngunit tinamaan pa rin ang isa doon sa apat na mga guardians. Agaran itong natumba sa lupa at nangingisay.
Sa liig kasi ang tama nito. Mabilis naman na tumalon itong si Elias para agad na matulungan iyon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, itong si Elias na naman ang pinagbibira ng mga matutulis na mga bakal na galing doon sa kakayahan nitong si Bugon. Agad na kumilos na din itong si Gutor gamit ang kanyang mga kadina. Agad na isinangga iyon doon sa mga bakal na papaatake kay Elias. Agad naman na binitbit nitong si Elias ang sugatan na membro ng The Guardians at ipinasok ito doon sa loob. Habang ginagawa iyon ni Elias, inutusan na din niya ang lahat ng mga nagbabantay doon sa harapang bahagi ng bahay na pumasok na ang mga ito doon sa loob at sa loob na magbabantay ang mga ito. Sinabi din nitong si Elias na kakaiba ang lakas ng kanilang nakakalaban ngayon. Kaya dapat na sumunod ang mga ito sa kanila. Agad naman na tumalima ang karamihan sa mga ito. Nag-unahan sa pagpasok sa loob ng bahay ang mga bantay. Ngunit mayroong tatlo pa rin ang makukulit. Palibhasa may bitbit ang mga ito na mga baril. Agad na umikot ang mga ito doon papunta sana sa likod ng bahay kung saan doon nanggagaling ang mga ingay at mga kumusyon. Ngunit habang tumatakbo ang mga ito, biglang sinunggaban ang tatlo ng dalawang napakabilis na mga nilalang. Pagkatapos walang kahirap-hirap na naitumba ang tatlo ng dalawang mga nilalang at walang habas na ginilitan ang mga ito sa kanilang mga liig. Huli na nang makita iyon nitong si Elias. Patay na ang tatlong mga bantay. Kaya ang ginawa naman nitong si Elias, agaran na lumundag ito padaan sa may bintana palabas para agad na maabot ang dalawang mga nilalang. Paglapag naman nitong si Elias doon sa gilid ng bahay, agad din itong gumulong at inaatake na ang dalawa na sina Luna at itong si Lucio, ang anak at asawa sa kanilang napatay na si Puko. Mabilis naman na umatras ang mga ito at humanda. Agad na napagtanto nitong si Elias na ang dalawang ito ay kabilang pa rin doon sa grupo ng mga asasin. Kaya kinakailangan niyang mag-iingat sa mga ito dahil kabilang ang mga ito doon sa mga kinatatakutan na mga mangangatay. Ngunit dahil nga sa pagtalo nila doon kay Puko, mas malaki na ngayon ang paniniwala nitong si Elias na kaya niyang matalo ang mga ito. Samantalang doon sa likurang bahagi ng bahay, tuluyan nang nailigtas nitong si Carlo sa kapahamakan ang matandang si Manong Udo. Gamit ang bilis at mga usal nitong si Carlo, nagagawa nitong maputol agad ang mga baging na nakagapos doon sa matanda.
Gulat na gulat ang matandang si Lolo Mac sa ginawang iyon ng batang si Carlo. Hindi niya inaasahan na ganon ito kabilis at ganon kadaling maputol ang kanyang mga baging. Mabilis naman na ipinasok ng batang si Carlo ang matandang si Manong Udo doon sa bahay sa likuran at pagkatapos naglalakad na ang bata papalapit kay Lolo Mac. Matalim ang mga titig nitong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon nagsimulang mag-uusal na ito ng mga orasyon. Napapangiti naman itong si Lolo Mac. Agad na wika nito kay Carlo. Mukhang bukod sa isa pang bata, mayroon pang isang bata pala ang may kalakasan din ang kakayahan. Ngunit bata, tandaan mo ito. Hindi kita pagbibigyan ngayon dahil papatayin ko kayong lahat sa gabing ito. Samantalang sina Gutor naman at Bugon magkakaharap na ang mga iyon. Kadena kontra sa mga matutulis na mga bakal, lakas sa mga orasyon ang labanan at bilis ng kanilang mga galaw.